10 signs na seryoso talaga ang lalaki sa'yo. Hey girl! Welcome back sa another episode ng UsapangBabae. May lalaki ba ngayon na laging nandyan para sa'yo? Sweet, consistent, pero naguguluhan ka, seryoso ba siya? O baka trip-trip lang? Well, bago ka pa mahulog ng todo, panoorin mo muna tong video na to. Dahil today, pag-uusapan natin ang 10 palatandaan na seryoso talaga ang isang lalaki sa'yo. Pero bago tayo magsimula, favor naman please. Paki-comment lang below kung taga saan kayo para alam ko lang kung saan nakakarating ang video ko na ito. Salamat. So kung ready ka na, let's go! 10 signs na seryoso ang lalaki sa'yo. Number 1, ipinapakilala ka niya sa mga kaibigan at pamilya niya. Girl, kung hindi ka niya tinatago at pinapakita ka pa sa inner circle niya, ibang level yan. Ibig sabihin proud siya sa'yo at hindi siya natatakot ipakita na ikaw ang kasama niya. Anong dapat mong gawin? Be yourself. Don't stress. Kung gusto mo rin siya, makipag-connect ka rin sa mga taong mahalaga sa kanya. Number 2, consistent siya kahit walang dahilan. Hindi lang siya sweet kapag may kailangan. May good morning text, kamusta ka kahit busy, hindi ghoster, hindi pa fall. Anong dapat mong gawin? Ipakita mo rin na naa-appreciate mo. Kahit simpleng ingat ka or thank you ha, malaking bagay na. Number 3, gusto ka niyang makasama kahit busy siya. May trabaho, may gawain, pero gagawa ng paraan para lang makita o makausap ka. Bakit? Kasi priority ka niya. Anong dapat mong gawin? Suklian mo ng presence din. Kahit short reply or support, it counts. Number 4, klaro siya sa intention niya. Hindi siya pa-cute lang or pa-suspense. Kapag sinabi niyang gusto ka niya at seryoso siya sa inyo, girl, bihira yan. Anong dapat mong gawin? Kung gusto mo rin siya, sabihin mo. Kung hindi pa sure, okay lang, be honest lang. Number 5, interesado siya sa mga pangarap mo. Kapag tinatanong ka niya kung anong gusto mong marating sa buhay, kung anong dreams mo, hindi yan bola. It means nakikita ka niya sa future niya. Anong dapat mong gawin? Mag-open up ka rin. Walang masama sa sharing kung willing siyang makinig. Number 6, wala siyang tinatago. Hindi mo na kailangan pang manghula. Minsan siya pang nagvo-volunteer ng info. Saan siya pupunta, sino kasama niya, ano ginagawa niya, transparent. Anong dapat mong gawin? Ibigay mo rin yung tiwala. Kasi trust goes both ways. Number 7, marunong siyang humingi ng sorry. Kapag nagkamali siya, hindi siya defensive o galit agad. Alam niya kapag nasaktan ka at handa siyang magpakumbaba. Anong dapat mong gawin? Kung sincere siya, forgive. Hindi ka mawawala ng respeto sa sarili kapag natuto kang umintindi. Number 8, nirerespeto niya ang boundaries mo. Hindi siya demanding sa katawan mo or sa time mo. Alam niyang babae ka, hindi ka gamit, at alam niyang may sarili kang desisyon. Anong dapat mong gawin? Panindigan mo yung standards mo. Kung seryoso siya, igagalang niya yon. Number 9, binabanggit ka niya sa mga plano niya. Tipong, pag tayo nagka-baby, or pag may bahay na tayo. Girl, hindi yan biro. Ibig sabihin may vision siya at kasama ka ron. Anong dapat mong gawin? Alamin mo kung aligned kayo. Kasi kung pareho kayo ng direction, good sign yan.
Number 10, gumaganda yung ugali niya dahil sa'yo. Napapansin mo na mas responsible na siya, mas goal-oriented, mas maayos manamit, mas gentle magsalita. That's growth. And guess what? Inspired siya dahil sa'yo. Anong dapat mong gawin? Support mo lang. I-celebrate mo yung changes niya kasi hindi lahat ng lalaki willing mag-grow. O ayan na, girl. Kung at least 5 sa signs na to ay ginagawa ng kausap mo ngayon, aba, baka siya na nga. Pero syempre, bantayan mo pa rin. Kasi ang tunay na seryoso, hindi lang magaling sa salita, magaling din sa gawa. Comment mo sa baba ang line na seryoso siya kung relate ka. At kung gusto mong makatulong sa iba, i-share mo tong video na to sa bestie mong may jowa na parang hindi malinaw. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga kwentuhang tulad nito.